You're my sweetest addiction.
Hi guys! Welcome to my vlog.
You're my strongest inspiration, and I love you.
Ayan guys, for today's video, share ko lang sa inyo ang ilang lugar dito na aking pinasyalan bago mag New Year guys.
It's true.
So ito guys, gusto ko lang i-share sa inyo.
There's no mountain I could not climb as long as you
Maraming nagsasabi na ang O F W ay maraming pera, masarap ang buhay.
and I thank you for being you.
Pero sa totoo lang guys, hindi naman masarap ang buhay namin dito dahil dugot pawis ang aming puhunan para makapagpadala at makasuporta sa aming pamilya na nasa Pilipinas.
I'll be your best friend.
Lahat ay ginagawa namin para lamang maibigay namin ang mga kailangan ng aming pamilya.
I'll be your guide
Ako guys dito bilang isang O F W na caretaker na matanda po ang aking inaalagaan, hindi naman mahirap ang aking trabaho, pero yun nga lang, lahat titiisin mo.
whenever you need me. I'll be by your side. I love you more and more and more each day.
Yung amoy syempre na hindi naman tayo sanay sa ganun. Pero nung magtrabaho na ako at naalagaan ko na ang mga matatanda dito sa Taiwan, nasanay na rin ako.
I love you more and more and more, more than I can say.
Kahit kumakain ako, kaharap ko sila, dumudumi, hindi na ako naiilang o nadidiri kasi nga syempre nasanay na ako.
You're my sweetest addiction, you're my strongest inspiration, and I love you.
Nung una nahihirapan ako, pero nung magtagal naging okay naman na rin. At ngayon sanay na ako kahit nandiyan sa harap ko nga, sinasabi ko lahat talaga kaya kong tiisin.
It's true, there's no mountain I could not climb as long as you are mine.
Tapos guys, ito nga sabi ko sa inyo, kaming mga O F W, nakikita nyo na masaya kami sa mga pinupost namin, sa mga video, sa mga picture, nakangiti kami.
And I thank you for being you.
Pero ang totoo sa likod po niya, nandun ang aming mga problema.
Been waiting for you all my life.
Pag wala na kami sa camera, andun na yung aming pag-i-emote, andun na yung aming pag, ah, homesick minsan, na-homesick.
You are my dream come true.
Tapos yung minsan nagigilty kasi nga andito kami sa malayo, imbis na alagaan namin yung anak namin sa Pilipinas, ibang tao yung inaalagaan namin.
You're the light in the dark, unsaid world of mine.
Lahat talaga aming tinitiis. Kaya ang lahat ng ito guys, dinadaan na lang namin sa prayer, nagdadasal na lang kami na lagi niya kaming gabayan at sana'y matupad, samahan niya kami, i-guide niya kami na matupad namin ang aming mga pangarap para sa aming pamilya, lalong-lalo na ang aming mga anak na nag-aaral guys.
I'd be lost if not for you. And I love you more and more and more each day. I love you more and more and more, more than I can say.
So ang video ito guys, sana ay may matutunan po kayong aral at sana po hindi na lang, hindi lahat ng tao kasi iisipin na ang O F W ay masarap ang buhay, mapera.
You're my sweetest addiction, you're my strongest inspiration, and I love you.
Kasi nga minsan may humihiram sa amin, di namin mapahiram.
It's true, there's no mountain I could not climb as long as you are mine.
Siyempre, uunahin namin yung aming pangangailangan at minsan kami ay nagigipit din, nangungutang din tulad ko. Hindi ko, hindi ko ikinahihiya na ako'y may mga utang, nangungutang din ako.
And I thank you for being you.
Minsan nga, napapagsalitaan ka pa na hindi maganda pag hindi ka makabayad sa ganong date, sa ganong pinangako mo.
I will never let you go.
Lahat po yun ay aming tinatanggap, amin pong ina-accept, pero hindi naman tama na yung ikaw ay pagsalitaan ng hindi maganda kasi ang pera guys is nababayaran yan.
I will never let you go.
Pero yung magsalita ka ng masakit sa kapwa mo, yun ang hindi kayang bayaran kahit sino man.
You're my sweetest addiction, you're my strongest
Dahil ang Diyos nga eh, lahat ng Lahat ng mga kasalanan natin, inako ng Panginoon.
And I love you.
Lahat ng may kasalanan, pinatawad niya.
It's true.
So sana naman wag tayong ganun sa kapwa natin.
There's no mountain I could not climb as long as you are mine.
Mahalin natin ang ating kapwa. Kung nakatulong man tayo, yun ay may balik naman sa atin na masigit na manggagaling sa ating Panginoon.
And I thank you for being you.
Di ba guys? So yun guys, sana'y nakatulong sa inyo ang video kong ito. Maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta at sa panonood.
You're my sweetest addiction.
Thank you for watching.
You're my strongest inspiration.
God bless guys, and to God be all the glory.
And I love you.
Sana po ay hindi kayo magsawa sa panonood ng aking video. Please subscribe my YouTube channel, Mamshie Mhay Vlog.
It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you.
Malaking tulong na po sa akin ang panonood nyo sa aking mga video at pa hindi pag-skip ng ads. Maraming salamat! Ayan, sana'y lagi kayong nandyan. Kahit panoorin nyo lang po ang aking video. Mag-comment na rin kayo kung gusto ninyo. At subscribe, huwag kalilimutan. Don't skip ads. Thank you and God bless again. Bye-bye! See you on my next video. Ito ang aking, ito ang aking mga lugar na napasyalan dito sa Taiwan sa aking mga day off.